So hello guys, uh, may pupuntahan tayo ngayon dito sa Dammam, sentro ng Dammam. So marami kasing nagsasabi sa akin na marami daw itik sa Dammam. So titingnan na natin guys kung totoo ba talagang maraming itik sa uh, Dammam. So ito yung ano natin guys, service. Ayan, solo tayo ngayong maggala-gala. So let's go. So ayan guys, nandito na tayo sa labas ng bahay. Ang oras ngayon ay alas kwatro ng hapon. Pero medyo maano na. <clears throat> Medyo malamig na yung hangin. So <clears throat> titingnan lang natin guys kung meron ba talagang itik dito na ano, may makikita tayong itik dito sa Dammam. Kasi wala pa akong nakikitang itik eh. Manok, marami akong sa ano, manok siguro may nagbibintang manok dito tuwing Friday. Maraming manok nagbibinta pero hindi hindi ko pa napo, napupuntahan ng Friday sa Seiko. Ayan. Kasi pag Friday kasi may pasok kami noon eh. Pero pagka Friday daw, ang dami ng tao dito sa Seiko, lalo na pagka umaga sa Haraj. Hindi ko pa lang napuntahan, hindi ko pa lang napupuntahan. So titingnan natin guys kung meron ba talagang ano dito, itik. Ayan, dito na tayo sa tulay. Tulay ng Madinat Al-Umal. Punta tayo. No. Ay, ay, sira na dito yung ano, sinira. Ito yung dinaanan ko lagi papuntang uh, sentro ng Dammam. Kasi ito lang yung pinakamalapit malapit na ano eh, shortcut.
Bye. Ah.
Kabayan, naglalakad. Bayan. Ayan, nandito na tayo sa sentro ng Dammam. Ayan. Saan kaya yung sinasabi nilang mga itik dito? Ah. Saan kaya yung mga itik na sinasabi? Ito may pusa. Ayan, ang laki ng pusa, oh. Ming Ming! Ming! Ayan, may malaking pusa dito. Pero walang, wala akong nakitang itik. Ayan. Ayan. I'm good. Ayan. Asan yung sinasabi nilang itik dito? Wala namang itik. Pusa pa lang yung nakikita ko. Ayan. So yan, balik tayo guys. Ayan. Ito yung pinaka uh, busy na lugar dito sa Dammam. Mm. Manila, Manila. <laughs> Yan, mamayang gabi to, wala ka nang madaanan dito. Yan, ito yung bagsakan ng mga gulay at saka uh, Mm. Hello. Twice. Banana? Ayan, puro gulayan dito. Kitsa. Tike? Ayan, ang daming ano dito. Gulayan. Balik tayo.